Kami ngayon sa headquarters ni Mayor Alvin Wee. Kailangan naming umalis sa aming meeting de avance kanina. Kailangan naming tapusin pagkatapos lamang ng speech ni Mayor Alvin Wee at speech ko. Dahil pinatay nila yung ilaw dahil meron ng seryosong banta, banta sa aming buhay doon. Kasi once pinatay nila yung ilaw kanina doon sa center na iyon, napakaliit ng center na iyon. Lahat ng tao nagkagulo, lahat ng matatanda at bata ay natakot na. At lahat po ay gusto nang umalis at nagkagulo na po, kaya kailangan namin umalis kanina. Yun na rin po ang abiso sa amin, kailangan namin umalis doon sa meeting de avance namin kanina. Ang naobserba po namin kanina doon sa meeting de avance na yon, kasi mainit yung barangay na iyon, dahil yung barangay na iyon, yung kapitan ay napaka-close sa administrasyon sa aming bayan ngayon. At lahat ng mga tao doon, lahat ng mga mahirap na taong bayan doon sa barangay na yon ay tinatakot ng mga nakaraang eleksyon. Sila ay pinapasok ng asawa ng mga nakaupo dito sa ating bayan. Tinututukan ng baril, tinatakot, hinaharas, tinatakot kapag hindi nila iboboto yung administrasyon. Kaya yung mga mamamayan ng Sinipil ay takot talaga yung mga tao na lumabas. Iilang tao lamang ang lumabas kanina para sa aming meeting de avance. Sinamahan nila kami sa aming meeting de avance. Punong-puno po yung meeting de avance. Kahit sa mga pader sumisilip yung mga tao, nag-e-enjoy yung mga tao sa speech ni Alvin Wee at speech ni Mayor ni Attorney Harold Respicio. Ang malaking alalahanin lamang kasi kanina ay doon sa center ay sa likod noon merong opisina ng barangay doon na mataas, at sa taas nakikita na may mga nagiinuman na tao. At ang intelligence so far na sinasabi ay merong isang ununiformed police doon, may mga barangay officials, hindi natin alam kung kasama si Kapitan doon, pero mukhang nagiinuman sila sa taas. Hindi namin alam kung armado sila. Merong bintana mula sa taas direkto pababa, papunta sa mga nag-i-speech sa harap doon sa center. Eh kaya nga nag-aalala na lahat ng tao pag umpisa pa lamang kanina ng meeting de avance. Kaya nga kanina, once na pinatay nila yung ilaw, narinig namin na tumunog yung breaker, pak, nagsipatayan, namatay yung ilaw, natakot na lahat. Walang mga, lahat ng tao ay nagkagulo at lahat ay sinabihan na kami na umalis na. Ang naobserbahan po namin kanina sa aming meeting de avance, yung usual na pulis na naka-assign sa amin, wala pong naka-assign na pulis at frantic yung asawa ni Mayor Alvin Wee na tumawag pa sa provincial at ilang mga kapulisan para lang pumunta doon sa barangay na yon dahil nag-aalala sila dahil merong mga mainit na tao na nagiinuman doon tabi mismo ng barangay na may direct line of sight papunta sa mga kandidato na nag-i-speech. Pagdating sa huli, pagka, pagkapatay ng ilaw, mga ilang panahon pa, more than thirty minutes pa ang nakakaraan bago dumating yung mga pulis, at ang excuse nila ay hindi sila yung assigned doon sa meeting de avance na yon. Ang alam po dito sa ating bayan, napakainit po ang contest ni Mayor Alvin Wee at ni Attorney Harold Respicio dito sa aming bayan. Grabe po ang takutan, grabe po ang tutukan ng baril ng mga nakaraang eleksyon, grabe po ang harassment. Kaya yung totoong takot laban sa buhay ni Mayor Alvin Wee, laban sa buhay ni Attorney Harold Respicio ay totoo po. Kaya po, hindi po satisfied ang taong bayan sa delayed na response ng mga pulis. More than thirty minutes bago sila dumating, going into one and a half hours na papunta ng meeting de avance. Saka lang sila dumating hanggat nga hinintay pa na mapatay yung breaker bago magkagulo ng lahat at bago kami tanggalin doon sa lugar na yon para lamang maging ligtas ang lahat ng ating mamamayan, maging ligtas ang buhay ni Mayor Alvin Wee, buhay ni Attorney Harold Respicio at higit sa lahat, ang buhay ng mga matatanda at bata. Lahat po dapat tayo ay hindi masaktan.
Sa mga mamamayan namin sa Sinipil, pasensya na po kayo at hindi namin natapos ang aming meeting de avance sa inyo. Pero binibigay po namin mensahe sa inyo ay panahon na po para iligtas natin ang ating sarili, maging malaya tayo sa abuso, sa lahat ng mga nangaapi sa atin, sa lahat ng mga nangaharas sa atin. Sila po ang nandyan sa pwesto ngayon, wala silang ibang ginawa kundi nakawin ang pera ng taong bayan. Wala silang ibang ginawa kundi nakawin ang inyong salapi. Ginagawa nila lahat itong mga pangharas nito, itong pananakot at posibleng pagpatay kay Mayor Alvin Wee at Attorney Harold Respicio dahil lamang ayaw nilang pakawalan ang malak- malaking salapi na dapat sa inyo. Mag-ingat po tayong lahat. Ang mensahe ko po sa lahat ng mga taga Reina Mercedes dito sa aming bayan, maging malakas po tayo. Huwag po tayong palulupig sa mga masasamang elemento na ito sa ating lipunan. Samahan niyo po si Mayor Alvin Wee at si Attorney Harold Respicio para sa isang maligtas at malayang lipunan dito sa ating bayan. Maraming salamat po sa lahat ng suporta ninyo sa amin, ang inyo pong yakap sa amin, ang pumoprotekta sa amin, at sila po ang nagsishield sa amin laban sa kahit na anumang bala na ipapaputok nila sa amin. Mahal po namin kayo at lahat po ng ito ay pinaglalaban namin para sa inyo.
Wala pong dahilan para tayo magkasakit, magkasakitan. Hindi mo kailangang pumatay ng tao, manakit ng tao para manalo. Ang posisyon ay bagay lamang na nag-e-exist sa ating daigdig. Okay lang namang matalo, wag nating piliin, hindi worth it na manakit ng kapwa mo o ng kalaban mo o patayin mo ang kalaban mo para lamang sa isang posisyon. Actually, yung mga taong gustong manakit at pumatay ng kanilang mga kalaban sa politika, sila lang yung taong gustong magnakaw sa gobyerno dahil mas malaki ang halaga ng kanilang nanakawin kaysa sa buhay ng isang tao.